Sige, pero ano, di ba? Akala ko tikbalang. So, sige.
Basta lumapit ka dyan na ano yan.
Yun, ganda. Yun, oh.
Ilaw yan.
Grabe. Teka, ilipat natin ng pwesto.
Sige, please. Saan ba?
Ako na.
Ilipat mo dito.
Sa loob. Dito ba sa loob?
So, ito, oh, rempad to.
Sa loob, boys? Dito tayo sa loob. Dito tayo sa loob. Subukan natin itong loob to.
Tutunog.
Okay lang ba pumasok kami sa loob?
O, di ba mga idol? Pag nilalapitan, tumutunog yan siya. Balik kapag malayo ka dyan at tumutunog yan, ibig sabihin may kakaibang elemento o espiritu nga daw na lumalapit yan kapag ganon.
Pasok kami, ha?
Ipinasok na nila sa loob ng bahay. Ito parang kusina, tiles. Oh, parang lutuan dyan.
Ayan, pumasok tayo dito sa loob.
Patay ata ako. Bukas ba?
Bukas, eh.
Ah, bukas.
Hmm.
Nakayo.
Uy, ilapag ko? Gusto niyo ilapag ko sa sahig?
Oo, sige, sige.
Ilapag ko sa sahig to?
Kinabahan ako sa'yo, ninapakan ko lang pala.
Tara, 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 tara.
Ilaw?
May sinasabi yan, ha? Pakinggan nyo, ha?
Parang kalabog yung pagkakatalog.
Oh, shit.
Mga kalabog dyan.
Eh, dito kami sa loob. Meron pa kami kasama sa loob?
Pwede mong patunugin? Pailawin yung REM pod.
Pailawin mo naman REM pod namin, oh. Iilaw kasi yung pagka, ano, lumapit.
Oh, wala mong lapitan.
Oo.
Tutunog yan.
Iilaw yan, no?
<laughs> Gusto nyo? <laughs> Nagtanong pa eh.
Sa'yo?
Hindi, sa'yo.
Sa'yo daw, sabi.
Sa'yo?
Nandito ka ba sa sala o nandito ka sa kwarto?
Sige na, pailawin mo.
Sa tabi doon, sa tabi.
Sa tabi na naman.
Sabi?
Oo, sa tabi.
Ang tabi.
Uy, gago, may kumakatok.
Ano yun?
Gago na yun, may tunog.
Uy, patay mo, patay mo. Patay mo to.
Patay, patay mo.
Patay mo. May kumakatok. Narinig mo yun?
Oo.
Oo, tayo.
Hindi, guys.
Oh, shit. Shh, shh. Meron.
Ay mga idol, nakarinig sila na kumakatok daw. Diyan sa pinaka lugar talaga nila.
Kuys, hindi katok yung kuys.
Shh, meron. Promise.
Yabag yun. Ayun o. Yabag yun.
May magyayabag. Oh, meron. May iba tayong kasama rito. May iba tayong kasama rito.
Yabag. Yabag yung kuys.
Putang ina, creepy na.
Ikaw ba yan? Pwede ka bang gumawa ng tunog ulit? Pwede kang gumawa ng tunog ulit?
Takot ako dun.
Parinig mo sa amin.
Uy, sige ka, tayo. Takot ako sa'yo. <laughs> Ako pala yan.
Yabag yun.
Hindi, rinig na rinig ko dito, pinapatay.
<laughs> Akala nila yun na eh. Yung pala lumapit yung kasama nila.
Dito eh. Dito ba? Ha?
Pinapatay mo yung ano, tapos rinig.
Oh.
Tapos naulit pa yung to.
Naulit pa yung tunog eh. Dito lang eh. Mahina eh.
Yabag yung kuys.
Ang creepy.
Baka ano lang yun. Baka daga lang sa kisame. <laughs> Kapag mga abandonadong bahay kasi minsan pinamamahayan din ng mga hayop, di ba? Halimbawa, inuuwian niya ng mga paniki. Yan, sa mga kisame. Minsan nga kahit yung bahay pa na may nakatira, minsan may mga paniki pa rin na pumapasok.
Hindi siya ano.
Ano meron dito?
Hindi siya
Sige, magtanong tayo.
Tanong kayo. Sige.
Ikaw ba, ano?
ano.
Iba no?
Hindi espiritu yung kuys. Yabag yung kuys.
Yabag eh.
Parang yabag na, no?
Creepy.
Yabag ng paa yung kuys.
Grabe naman yan.
Hindi, creepy nun. Oh. Doon, talaga meron eh.
At kuys, hindi siya paa.
Ano, hindi. Yung bukas pa yung ano, yung SB7.
Oo.
Di ba bukas pa yung spirit box?
Rinig, rinig, no?
Oo.
Rinig eh. Ang lakas eh.
Rinig siya, ang lakas.
Kaya nga pinatigil mo, di ba?
Oh, kinikilabutan ako. Grabe. Oh, kinikilabutan talaga ako, promise. Hindi ako bibiro.
Yung pag ano mo, yung pagsabi mo, di ko alam kung ano eh, medyo napigilan ako eh.
Oh. Meron.
Bali mga content nila mga idol, para siyang content ni Night Rider Explorer. So shout out pala kay Night Rider Explorer.
Di ba namatay na yung SB7, pinatay mo, meron pa eh.
Oo.
May mahina pa eh.
Oo.
May mahina pa yapak eh.
Yabag yun, kuys.
Yung
Yun yung sabi ko,
Oh.
nagsasalita ka nga, yung nagsasalita ka, mayroong tunog eh.
yabag.
Oh, meron.
Yun yung sabi ko nga kanya, yabag.
Mula sa taas.
Meron, mula sa taas.
Di ba?
Dito.
May ghost mo, butas mo.
Yan nga.
Bali ito mga idol, yung bahay na to tingin ko malapit rin sa mga kabahayan. Kasi kanina may naririnig ako maliban sa tunog ng ambulansya ba yun or patrol car, mayroong mga tahol ng mga aso. So hindi rin kalayuan yung bahay na to sa komunidad talaga.
Yan nga yung titingnan ko kanina pa eh. Sa taas eh, oh.
Di ba ano to?
Baka meron dyan ah. Tingnan nyo, tingnan nyo.
Alam mo yung ini-imagine ko, alam mo yung ano, yung Yung
Tingnan nyo.
Minsan, di ba, may mga ahas dyan, may mga sawa. Tinitirahan nila kapag mga bakanting bahay.
sa
Pero mayroon nga ako napanood na isang sawa na mga ahas binahayan yung kisame nila. Araw na daw or ilang linggo na siguro nandoon yung ahas sa kisame. So ganyan kasi yung ahas naghahanap kung saan mas komportable sa kanya yung environment niya, doon yan siya maglalagi.
Ayun, sa attic.
Ay, sa attic.
ilalim, di ba?
Sa mga attic.
No, oo, di ba pagka gano'n? Ano yun?
Ano kaya yun?
Ay, nako.
Hindi, meron. Oh shit, meron dito. May gumalaw dito. Hindi ako magbibiro.
Ito sa side na to.
Oh, dyan. Pagalawin mo yung pinto.
Pwede mo pagalawin kung nandiyan ka, yung pinto kahit konti.
Pagalawin yung pinto. Sige na.
Pagalawin yung pinto. May mga kakayahan ba yung mga espiritu o kaya mga multo na magpagalaw ng mga bagay? Kasi kaya nga espiritu, di ba? Hindi na sila makakahawak ng mga bagay-bagay. Maliban na lang kung hindi siya espiritu, kung totoong tao siya. Kasi pag sinabing espiritu, yung sa kalagayan, wala siyang mga laman, wala siyang mga buto, espiritu nga eh. Hindi siya wala siyang kakayahan na magpagalaw ng mga bagay.
Biglang tumahimik ah.
Mahimik na.
Ito, tumahimik siya.
Creepy.
Tanungin nga natin sa ano.
Katakot.
Ito ang kwarto. Subukan natin tanungin.
Sige, sige.
Sa kwarto na pumasok.
Sige.
Ito kasi
Bali mga idol, kung may reaction kayo sa video na to, i-comment lang ninyo ha, para marami rin yung makakabasa at makapagbigay ng iba-ibang mga ideya.
may kwarto dito ito Kuya. Tapos may gamit naman. So, dalhin, iwanan lang natin yung repag.
Sige, may kwarto dyan eh. Iwan natin dyan, oh.
Diyan lang pag tumunog yan, ay Diyos ko Lord. Yan natin.
Pag tumunog yan, ayawan na.
Ito.
Dito kami sa loob ng kwarto, mga
Ano, okay lang kayo?
Ay, parang umano na, gumaan.
Oh.
Bigla, pagkatapos dumaan yung ano, yung yabag, yung kalabog tapos yung yabag.
Yung kalabog na yun, no?
Baka lumabas.
Ang creepy na.
Oh, guys.
Tingin ko lumabas.
Lala naman.
Bulabog yata.
Ano kaya yun?
Creepy.
Tingnan nyo guys eh. Hindi siya yabag ng paa eh.
Hindi, ang lakas.
Hindi paa ng tao yun. Hindi paa ng espiritu yun.
Oh. Oh.
Yung mga ganito mga idol, ano yan? Yung mga abandonadong bahay. Karaniwan ginagawang hideout ng mga bata na may mga ginagawang mga kalokohan. Diba? Minsan, yung mga tagong lugar, minsan nga diba sa mga ilalim pa ng tulay. Ganyan kasi yung minsan nakapunta na rin ako sa mga abandonadong bahay. Pagpunta namin doon, nandun yung mga sigarilyo. Yan, tinatambayan ng mga kabataan.
Paalam na tayo? Ano, paalam tayo?
Paalam na tayo. So,
Eh, pwede mo buksan ulit yung SB7, tapos tanongin natin kung siya yun.
Oo, oh, natin siya.
Tapos pag wala nang sumagot masyado, alis o, paalam na tayo.
Paalam na tayo. Sige, sige, sige.
Ganun lang gawin natin. O sige.
Ito yun.
Sige.
Yan, red pad. Tapos, yung ano tawag dito?
Yung SB7.
Eh, di tayo naman yung ano natin eh.
Ikaw ba yun? Ano? Ikaw ba yun? Yung naglalakad?
Oh. Ano ba ito? Dito.
Meron dyan?
Rinig mo dito? Rinig mo dito? Dito.
Parang FM radio man yun. Naririnig ko may tugtugan. <laughs>
Ikaw ba yung nagagawa ng ingay?
O, di ba parang may tugtugan? Parang radio na nagagawa ng istasyon.
Ikaw ba yun yung nagagawa ng ingay? Yung naglalakad, ikaw yun? Bago kami umalis, pwede ka bang gumawa ulit ng ingay? Oh shit, patay mo, patay mo.
Patay, patay, patay.
Ay. Oh shit. Oh shit. Oh shit.
Oh shit.
Meron.
Oh shit.
Naglalakad.
Lagotok. Uy.
Naglalakad, naglalakad.
Naglalakad saan kayo mga idol? Sa Kisame? Kasi kung parang tunog siya ng kahoy, pero yung nilalakar, yung floor yata ng bahay na yan ay tiles o semento. Kapag mga lakad na ganun, kumbaga lumalagotok, di ba? Pero yun para siyang hindi siya, parang hindi siya lakad, para siyang ganyan ng kamay. Sige, sige, play natin.
Oh.
Uy, uy, putang ina.
Bakit hindi ito nagagaling sa kisame?
Ayan, baka may ulo dyan lumabas, no? Putang ina.
Maraming salamat, alis na rin po kami.
Alis na kami kung nagambala ka namin.
Uy. Lakas. Uy. Lakas. Uy.
So, patapos na sila mga idol, uwi na daw sila. Ayun lang. Pero may mga sumagot ano doon sa spirit box nila. Bali kung anong mga reaction ninyo mga idol, kung anong mga ideya ninyo, gamitin lang ninyo yung comment section na gamit natin yan sa pagbibigay ng mga ideya at para mabasa rin ng iba. Comment nyo na rin kung taga saan kayo para alam natin kung hanggang saan umaabot yung video natin.
Lakas. Lakas na rin dito.
Meron, meron. Ah.
No?
Ayan, pa ano na din kami? Palabas na din kami.
Bye-bye po.
At maraming salamat.
Wala susunod sa amin. Oh shit, tumunog.
Alis na kami, pasensya na kung nabulabog namin kayo or ano.
Walang sunod sa amin. Bye-bye.
Alis na kami.
Pasensya na sa
<laughs> Hanggang susunod. Ito yung mga paniniwala, di ba mga idol? Kahit sa pumunta ka sa mga libing, huwag ka daw magdadala ng mga pagkain o yung mga tirang juice, <laughs> biscuits, susundan ka daw ng kaluluwa. Susundan ka daw ng kaluluwa. So, tingin ko ayon ay mga superstitious belief lang, no? No scientific basis.
ano namin ha.
So, ayun na, mga idol, hanggang dito lang yung video natin ngayong gabi. At kung gusto nyo magpa-shoutout, comment lang kayo dyan at isa-shoutout ko kayo sa mga susunod natin mga video.